Lamparang Vlog Episode 5. Now with product review, Salamate Lazada.
What's up guys? Welcome ulit sa panibagong vlog. So, it's been a while since nakapag-post kami. Pasensya na, medyo naging busy lang talaga. Pero for today's video, back to normal programming tayo. As for today, tugs ulit tayo. This time, babalik kami sa isa sa mga prod na talagang paborito namin, which is Pasig Band Community. So, for today, may tugtog kami sa PxM Bar sa may Tomas Morato. So, shoutout kay Noel, salamat ulit sa pag-invite sa amin. So, Sunday ngayon, so hopefully may enough na tao. Pero, ayan. Isa rin sa reason kaya kami magva-vlog today actually is because meron kaming i-review na product. So, Nax. Hindi po ito sponsored by the way, pero for today is magta-try kami ng in-ears. So, itong in-ears na nabili namin is bili lang siya sa Lazada. Hindi po ito sponsored, pero naisip kasi namin na for live sets, maganda rin sana kung magkaroon kami ng parang click track para kahit paano na may maintain namin yung tempo namin during sets. At the same time din kasi, habang di pa kami nakakakita ng keyboardist for our group is maghahanap kami or gagamit kami ng backing tracks. Especially dun sa mga bagong kanta na ilalabas namin, which is for example yung Dito Ka Lang tsaka Pwede Ba. Yung kasing mga tracks na yun nangangailangan yun ng mga synths eh. Kaya backing track muna kami habang wala pa. So ayan, samahan nyo kami kung okay to. So lahat kaming apat is gagamit nito later. So hopefully okay. Magkakaalaman to mamaya sa setup while we're on a rehearsal studio and mamaya rin kapag nasa live. So isa to I think sa pinakamura na in-ear. So hopefully gumana siya. And yeah, let's see. So again guys, before we continue, please don't forget to like, follow, and subscribe to our page, Lamparang Papel. Available kami sa Facebook, sa YouTube, sa Spotify, sa kahit sa streaming platforms. So ayan, pupunta tayo muna ngayon sa Playout Studio. Pero ngayon nag-iba na ata sila ng pangalan. VRLK yung studio nila. Pero same pa rin yung mga gamit. So dun muna tayo and i-test natin to. Let's go.
So ayun o, habang nagva-vlog ako ngayon, <laughs> nakita ko si Tone, andito na. <laughs> Kaway ka! <laughs> Ano, ba't late ka din ah? Late ka din. <laughs> <laughs> Pwede yan, pwede yan, pwede yata mag-park dyan.
Sir, bawal po parking dito. Alis na po kayo.
Ay, bawal ba dito?
May bayad.
Bigyan ko na lang yung 300. <laughs> Lintik, nagbablog ako eh. So ayun guys, sorry nakat yung video, no. Ngayon nandito na ako sa Anona, sa studio. Dito kami magre-rehearse. Actually, nanggaling na kami dito dati. Ang pangalan ng studio nila is Play Out. And unfortunately, nagsara sila and then nag-change sila ng name. So, ito na ang name nila ngayon. Welcome, VRLK Music Studio. Pasukin natin. Ayan, Boss Sherwin, kaway ka naman. <laughs> Yo, yo, yo!
Yes, sir! Check!
Kalikot muna.
Yan. So ngayon, unbox na natin yung in-ears. So let's go, boys.
Yung Air Bridge 2.4G wireless.
Shee, receiver.
That's neat.
Bubuksan guys. Ano ba to?
Receiver. M-Vave pala yung brand niya.
Dito pala sa gilid.
Lalagay namin yung link sa Lazada.
Sorry guys.
Yun. Yung sa ano rin, buksan natin.
Ito yung transmitter niya.
Ay, yun yung charging.
Yes. So, yan. Pinag-ipunan namin to kasi kailangan
Kailangan natin to.
namin to eh. So, ito receiver. And then, yung isa naman is transmitter. So, dito bali namin ilalagay yung phone na may click track. Tapos,
Ito nga si structure.
Some earphones go here.
cable, ano, aux cable, chargers.
Tapos charger. Need ba natin aux cable? Need.
Isa lang, isa lang. Ito na.
Ah, sige.
Dito sa damit mo.
So, the way how it works, i-on natin. So, may on and off switch siya sa gilid.
Okay.
On nyo na lahat.
On natin, on.
Ayan.
Naka-on na.
Blinking na siya.
Yan, okay. Nag-blink na. Nag-green.
Nagbi-blink ng green.
Ayan.
Okay. Nag-solid light na sa inyo.
Oo, sa akin.
Oh, hindi pa. Nag-blink pa.
Hindi, okay na. Ay, oo nga.
Tatlo.
Lumipat ng channel ko.
Taga-taga. Ayan, troubleshoot mode tayo. So, may button siya na pair. Sabay-sabay natin pindutin yung pair. Pa-pindot ako nung pair dito.
Okay.
Sabay-sabay ah. One.
Ito to sa taas.
Kailangan sabay-sabay. 1, 2, 3. Hold. Yan.
Ah, hold ba?
Oh, press and hold. Okay.
Isa pa.
1, 2, 3.
Tapos, ayan, stereo na.
Nakapair na siya. Oh, nakapair na rin ako.
Pair na lahat?
Nice.
Okay, let's go!
Okay na yun.
Okay na. So, set up na lang namin.
Ganun lang pala yun.
Tapos, let's see kung okay siya.
So, syempre, umorder kami ng in-ear monitor. And, ano tawag dun? Transmitter.
Transmitter.
Ayan. Syempre, meron din kaming earphones galing din sa online. Pwede ko ba sabihin yung shop?
Yeah. Lazada or Shopee. Salamat, Lazada.
Zalada!
Shout out Zalada. <laughs> Shout out sa Lazada. Ayan, oh. Tingnan natin, ah.
Iyon, no?
Unboxing.
Unboxing.
Pera o kahon!
<laughs>
<laughs> Ay, ang higpit pala. Eh, ayan.
Iyon.
Solid.
Yes.
Pogi, oh. Sheesh. Ito yung maganda kasi hindi ito natatanggal sa tenga, no? Kahit tumambling ka. <laughs>
Ang hirap. Hinubad ko midway.
Pero okay lang, suot lang natin kahit hindi tayo sumabay. Pero nabe-maintain niya yung bagal natin eh.
Na-maintain niya yung bagal.
Napansin niyo?
Oo. Pero di natin na masabayan siya.
Oo.
Nakaka-track.
Pero better na kasi pag wala to, bibilis talaga tayo. At least ito, may guide tayo. Pag nawala, pwede natin mabalik.
Kaya di ba minsan sa stage, nagme-metro talaga ako eh. Kasi pag hindi ko kayo naririnig, bumibilang talaga ako. Ayun.
So technically,
Intro, hey, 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 oh, chorus, chorus.
so bali, so far naman okay yung in-ears namin. Problema lang talaga kami. <laughs>
May issue yung natugtog. <laughs>
Oo, walang issue yung in-ears, yung issue yung tumutugtog. Ang hirap.
So, ayun na, kakatapos lang namin mag-rehearse. Pasmado. <laughs> Paos na ako agad, wala pa kami doon sa PXM. Kumusta kayo?
Ulan.
Kakatapos lang namin mag-practice.
Umulan po.
Ulan! Blessing yan, blessing.
Cancel gig daw. <laughs>
<laughs> Kaya pala paos ako eh, hindi na tayo tutugtog eh. Cancelled na dahil sa ulan.
Mag-practice na tayo, okay na yun.
<laughs> Practice na yun para sa 27.
Oo.
So, ayan, nandito na kami ngayon sa Tamasura to. May mga banda na rin na nandun sa PXM, pero habang wala pa, kumain muna kami. Andito kami sa Ministop.
Uncle John's.
Uncle John's pala.
Hindi, dati kasi ito Ministop, ngayon Uncle John's na. So, ayun.
Uncle John's na siya.
So, ano, habang nandito tayo, siguro review natin yung in-ear. So, kamusta naman yung experience nyo kanina sa in-ears?
Nakakapanibago.
Nakakapanibago. Parang ano, yung ano, parang bago na experience namin. Ang hirap sabayan ng ano eh.
Oo, hirap.
Pero, oo.
Natatabunan kasi ng tugtog. Pag natabunan ng tugtog, wala, hindi mo na maririnig.
Pero ano naman siya, ano, so far yung quality niya good. So, around 3 hours na naka-turn on yun, buong practice namin. Hindi naman siya nagloko.
Oo, hindi mo maririnig, shh, walang mga ganun.
Wala. Tsaka yung pinaka-importante doon is lalo na kung gagamit ka ng in-ears is wala siyang latency. So wala kaming, lahat kami on time, pero ang hindi on time kami mismo. Walang problema yung gamit.
Sira yung
Saka yun natugtog.
Sira yung mga tumutugtog.
Sira yung tenga ng tumutugtog.
Oo. Hindi, tsaka you know, iba yung experience nga ng tumutugtog na may click track. So we know may iba sanay na. And kami naman actually, sanay din naman kami kapag recording. Pero sa live, ang hirap eh. Kasi yung feel medyo nawawala. Pero at least meron na kami pwedeng gamitin moving forward. Mamaya, tetest ulit namin siya sa live kung paano. So ikaw nga maghawak. <laughs> Ikaw naman.
Shoutout din kay Sir Noel. Pinag-soundcheck kami.
Soundcheck kami. <laughs>
Kasi kami pa lang yung kompletong bandang nandun.
Mm-hmm.
Kaya,
Eh, ano eh, wala, ang dami pang wala eh. So kumain muna kami dito. Tapos, eh, hopefully, may mga manood ngayon. Kasi lakas ng ulan eh. Sa bahay nga namin, sa mga oras na to, walang ilaw.
O baka brown out din sa amin. Bumabaha.
Sige guys, kain muna kami. Tapos, kita-kits tayo pag set na namin.
Kaya tama na siya.
<laughs> So, andito kami ngayon sa PXM. Nag-start ng mag-set up yung first band. Pero bago tayo mag-start, syempre, acknowledge muna natin Sir Noel ng PBC.
Alright.
Yes! So, ayan. So, may mga questions lang kami sa'yo, Kuya Noel. So, first question is, paano ba nag-start yung PBC?
Oo, sige. Ang PBC kasi, nag-start up lang yung community through a cause. May tinulungan kasi kaming studio sa Pasig. Kilalang studio yun, old school studio, sentro ng Praktisan. Ngayon yung may-ari nun, medyo may edad na, walang ibang kabuhayan kundi studio. So, hindi nakabayad sa renta. Hanggang sa nagsara na actually. So, ginawa namin nun para makatulong sa ilang buwan renta, nag-ano kami, gig for a cause. Lahat na magpa-participate sa banda, mag-contribute ng 1,000. Voluntary.
wow.
So, nakalikom kami mga 20, may pang isang buwan kalahati na. Ang masakit doon, hindi rin nakasurvive kasi nag-pandemic pa.
So doon nag-start yung organization. Tapos yung Insult Creation, siya bumaback up sa organization, yun yung production ko.
Okay.
Parang ginawa namin, tinuloy lang namin yung advocacy para matap din namin yung mga bandang tulog at mga nagsisimula doon sa Pasig area. Sa pati yung outside Pasig, kinikita din natin, siyempre. So, organization team lang yun, hindi yun exclusive for Pasig.
Ah, okay.
Nakakatuwa eh, no? Kasi of all the prod, si Kuya Noel yung una talaga na nagtiwala sa LP.
Yeah.
Na natawa.
Hindi.
So,
OG yan, OG.
Kahit sino meron naman chance. Basta ako kasi paborito ko yung mga malilinis lang ang tugtugan. Eh. Hindi ako against sa ano, kumbaga ang punto ko, pagka nakikita ko may sign potential, ano yun.
Kailangan ba taga-Pasig para makasali sa PBC?
Eh, gaya ng sabi ko kanina, hindi siya exclusive sa Pasigueño. Term lang yung Pasig Band Community as an organization, pero hindi siya exclusive for Pasigueños. Open siya para sa lahat. Tuloy, may sumasampa sa PBC from Zambales, Baguio, Pampanga, Angeles, Bulacan, South area. Kumbaga, kahit paano, ano, nakakatulong tayo sa mga nasa malayong lugar.
Ano po ba yung mga notable bands namin? Yung mga nakasama na po sa PBC?
Basically, ang mga nag-start up sa amin talaga mga Pasigueño, like yung Sandbox. Ito yung mga parang core band na pang ano namin sa Pasig nun eh. Sandbox, Talarawan, yung Balangkas, Corpus Mine. Yan, tapos yung sa mga kabataan, medyo hindi nag-go yung ibang mga kabataan eh. Maraming nag-start up pa rin, tapos humihinto. Pero pinupush namin tuloy lang eh.
Paano ba maka-join yung band sa mga prod ng PBC?
Eh, simple lang. Kung may interest silang sumampa sa PBC, kung trip nila, ano lang, chat lang sila, join sila sa group.
One chat away lang
Oo, chat-chat lang naman. Tapos pag nakikita naman natin kung okay at potential, usually naman lahat binibigyan natin ng chance. Ayaw lang natin siyempre yung may attitude kasi minsan hindi maiwasan eh.
Oo naman.
Pero lahat naman tayo, ino-open natin kasi nakikilala lang naman natin may attitude pag nandyan eh. Pero open sa lahat, walang kinikilingan yung grupo. Kahit sino pwede.
So, ayun, thank you Kuya Noel. Sana maka-ano ulit kami sa mga future gigs mo.
Alright. Oo.
Yes.
So, keep on rocking lang. Alright?
Thank you, Sir Noel.
Thank you, Thank you.
Yeah.
Thank you.
So, magandang gabi ulit, PXM. Meron lang kaming request. Simple lang. Okay lang ba yun? Gusto lang namin kayo marinig kumanta. Madali lang siya, promise. So, 4 words lang siya. Kami muna. Tapos kayo. Okay lang ba yun, guys? Thank you.
Ganito lang siya. Pwede ba, pwede ba, pwede ba ako na lang? Pwede ba, pwede ba, pwede ba ako na lang? Kayo naman. May lalakas pa? Louder! Maraming salamat po. Pwede ba, pwede ba, pwede ba ako na lang? Pwede ba, pwede ba, pwede ba ako na lang? Kung pwede lang, pwede ba, pwede ba, pwede ba ako na lang? Nagtatanong kung pwede ba, pwede ba, pwede ba ako na lang? Kakayanin mag-isa. O ang mga panahon tayo ay hirap, sabay pa nating hinaharap lahat ng pagsubok. Hindi ako sumuko. Lahat ako'y kagustuhan mo, ngunit bakit parang lumalayo? Tunay tatanungin ko lahat ay ginawa, walang magagawa kung ikaw gusto at ikaw lang.
Nagpapasalamat kami sa PxM Restobar, kay Sir Noel ng Pasig Band Community, and also sa family and friends na nanood at sumuporta. As you all know, marami na kaming bars na natugtugan and this was the first time na gumamit kami ng in-ear monitor. So, ito yung ginamit naming receiver, M-Vave. Meron din siyang transmitter available online sa Lazada. And mamaya ipapakita ko rin sa inyo yung earphones na ginamit namin.
So far, so good. Wala kaming na-encounter na problem. Sadyang kami lang talaga yung may problema kasi di pa kami mga sanay. And wala siyang noticeable latency. Ang battery life niya, tumagal siya for almost 4 hours. Kasi during rehearsal, nag-rehearse kami for 3 hours gamit namin to. Hindi siya na-lowbat or hindi siya nagloko. Ngayon, ginagamit namin to dahil ang goal namin is ma-maintain yung speed ng mga kanta namin. So, meron lang talaga siyang learning curve sa una kasi hindi pa sanay yung mga tenga namin. And kahit papaano, na-maintain niya yung tempo namin sa live set. So, meron siyang kasamang aux cord. Ayan. Meron din siyang kasamang charger. Ayan. Type-C yung charger niya. Pero wala siyang adapter. Yun. Ikaw na lang magpo-provide ng adapter. And also, meron din siyang user manual para mas maintindihan mo kung paano siya mag-work. So, pakita ko na rin sa inyo yung mga features niya. So, meron siyang on and off switch. On natin para makita nyo. Yan. As you can see, meron siyang nagbi-blink na ilaw dun sa pair, kulay green. It means na hindi pa siya nakakonect dun sa transmitter. So, paano mo siya i-connect? Meron dito sa taas, pair button. Ipipindutin nyo lang yan, press and hold. Sabay-sabay kayo lahat na may receiver hanggang sa mag-steady yung nagbi-blink na ilaw. So, pag hindi na siya nagbi-blink, it means naka-connect na siya dun sa transmitter. And then, dito naman, meron din siyang mono or stereo mode. Kapag nasa mono mode siya, maririnig nyo is yung isa lang. So, pwedeng backing track lang or pwede ring metronome lang. Kapag naman naka-stereo mode, sa left, pwede mo naririnig mo yung metronome, and then sa right naman, yun yung backing track nyo or yung monitor mix. And then, meron din siyang volume up and volume down dito sa harap. And then, dito naman yung plug ng earphones. Tapos, lastly, meron siyang clip. I suggest na nakabelt sila pag tutugtog <laughs> para doon nila iipit. And so far, madikit, ano naman siya, mahigpit naman siya. Hindi naman siya basta-basta natatanggal. And meron na rin siyang sticker ng Lamparang Papel. Hindi, joke lang, wala yan. Dinikit ko lang yan. <laughs> So far, okay naman. So, ang pros nito is cheap lang siya. Meron ding option, yun nga, yung meron siyang option ng mono or stereo mode. Tapos, yung battery life niya tumatagal, buong rehearsal nyo and buong live set. Basta kailangan nyo lang siyang i-charge in between. And then, sa cons naman, cheap lang yung plastic na ginamit. So, hindi siya pwedeng madaganan or hindi siya pwedeng maipit. And then, yung audio quality, for me, okay lang naman. Just, wag lang kayo mag-expect ng sobra dahil nga cheap lang siya. And then, medyo tricky lang siya i-set up. Lalo na pagka marami kayo nagpe-pair.
Medyo annoying kapag nagmamadali kayo. <laughs> And also, 5 devices pwede niyang i-pair ng sabay-sabay. So, workable siya for a 5-piece band. Sa monitor earphones naman, ang ginamit namin is ito, EDX Pro. Makikita nyo rin siya sa online shops like Lazada. And ganito yung itsura niya. Okay naman, maganda yung itsura niya. Yung quality, sakto lang din. And then, hindi siya basta-basta natatanggal sa tenga mo. So, I recommend these devices para sa mga bandang nagsisimula pa lang. Dahil ang laki ng natutulong nito sa pag-maintain ng tempo natin during live sets. As we all know, pag na-excite tayo tumugtog, may tendency talagang bumilis yung tempo. So, kahit papano, ito magaguide nila tayo. And guys, if naka-follow kayo sa aming Facebook page, Lamparang Papel, as you all know, we're currently looking for a keyboardist. So, ano nga ba yung mga qualification namin sa keyboardist na hinahanap namin? Number 1 is, we prefer someone who is living at Mandaluyong or nearby areas. Number 2, yung willing mag-travel. Dahil madalas ang gigs namin Quezon City, Antipolo, Marikina, and sometimes sa Cavite din. And we'll never know, mamaya mag-out of town din na gig. Number 3 is yung mayroong sariling keyboard and sana meron ding audio interface. And of course, lastly, yung willing mag-commit. Walang ibang banda, hindi kami naghahanap ng sessionista or part-timer. Ang hanap namin ay full-timer na willing maging member ng aming family sa Lamparang Papel. So, kung sa tingin mo willing ka and meron kang lahat ng qualification na nabanggit, just send us a message at Lamparang Papel at Facebook. Agad kayong re-replyan ng aming road manager. And please don't forget to like and follow our Facebook page. Meron din kaming Instagram, Spotify, Apple Music, at iba pang streaming platforms. Also, please subscribe to our YouTube channel para sa mga susunod pang vlogs and content. Yeah, maraming maraming salamat kay LP sa mga pagsubaybay at panonood ng aming vlogs. Kita-kits ulit tayo sa susunod na episode.
Ba't ikaw pa rin ang hanap natin? Hindi mo lang ayos na. Tanggap mo lang, ayos na. Basta kita kasama.